Welcome to my channel.
Ate. What's up, mga ka Andrew TV? So karon aniya sila sa uma. Aniya sila sa uma.
Dali dali, tanawan na.
Nangahoy.
Nangahagdaw na lang kayo, way. Ha?
Gitunulan pa ko ninyo.
Uy, bugas.
Na namunit na silang mani kay way makaon.
Para gutong
Hinay man gud kayo ang libulon. Naghin.
Ay, uy, nang hinay.
Tuwa na sila sabot. Lagluto ron, imo nilag utan. To si Andrew TV, Andrew TV, lingi. Lingi dayon.
What's up, mga kapyulo?
Mao na si Andrew TV. Ayaw mo kaikog og subscribe niya. Ayaw mo kaikog. Bisan mao-mao ra na siya pero mao na lang kita siya.
Bisan bisan na palayla ay ra gud.
Layla ay, wa mo kay bawo nga bilyonaryo na sa Pinas.
Bilyonaryo.
Oh?
Mani ni mani.
Hagdaw hagdaw dire.
Mani ni mani nanguha.
Kana nanguha na silag mani. Kay hilig ba na silag mani?
Mani ni mani.
Di ano? Mao na si Andrew TV, Andrew. Unsa man ang imo kalaki diya? Daghan na kag nakuha.
Shout out ko ni tanaw ko diri sa akong kaumahan.
Shout out ko sa nag-video, Piolo.
Nya.
Na wa na tarong og harvest ang mga mani.
Shout out ko sa tig-video si Piolo.
Eh, Piolo Pascualo. What's up, Andrew?
Wa magibutan la binlig bisan lang dako na.
Kumusta naman taong ka diya ay?
Ngunit ka.
Pila mang imo nakuha diya? Nakuha pila pa man
May daghan pero naidaghan guys kay pakaon sa mga baka ug kanding, pero ang karon diri kay igo ra man gipangkuan kay makina may naghagdaw.
Ah, mao di eh. Gamay ako si mo nakuha. May paring usa kay dagadaga na, oh.
Nagtan-aw ra mi.
So, eh, mao na ina nakuha, guys, oh.
Hagdawonon.
Eh. Ay, joke.
Nya o mga kauban kay mga tapuan man.
Oh, kana. Ah, mao ni siya tag-iyas channel, mao ra ni nakuha. Pula na pa dani ni eh. Eh.
Oh, magkaon na tayo. Ugas lang. Ay, og sige kapo ra panguhab.
So, mao na siya.
Tamis ba ya, no?
Andro,
Tamis siya, guys.
Tami siya.
Tamis jud siya ang mani.
So guys,
Ang harvest dani dali diri ang among harvest dani dali kay gabi. So kutob didto ang harvest nila.
Sa area, idol na to.
So na diri ang among idol tag-iya sa kamanukan.
Mao ni tag-iya diri sa uma.
Ay. <laughs> Ilakaw man ka lagi.
Wala nang lawas.
Ha?
Wala nang lawas.
Tungod na sa init paghapon mao na.
Ini kagapon.
Uy, ningadto day ka day. Kada man lagi laptop.
Wala ko doon.
Ay, do mukha na baka lagi na amo na.
Atay, ako may nakapilian. Ako man
Ay. Na.
So mao ni siya guys ang atoang kamanihan. So ang makina pala nung nagkuan na ni nag-harvest na. Napay daghan oh. Naigo sa mga kuan. Sa igo sa sakyanan nangaibot ra. Na. Medyo nahurot og hagdaw eh. No, napay daghan hagdawonon ani. Mga maniha. Na. Tanawa. Na oh, ta para sa ani oh. Na oh, napay daghan. Ang kini napam ni sod. Tanawa, napay daghan sod oh. Oh. Tanawa. So ang nagkuan di ani nang hagdawan ni kay sakyanan na. Traktura na. Napay daghan hagdawonon diri. So hanto jud ni siya dito sa tumoy. So mao ni siya. Na para sa ani oh. Na oh, napay daghan oh. So hinani na sila maghagdaw dire. So hanto didto sa mga mani. So wa jud siya, di jud siya pareha sa Pilipinas. No? So thank you for your watching. I hope you enjoy your video and see you to my next vlog. So gilid na po ito ng daan. Yung friend ko, nakiki-harvest sila. Hanggang ngayon, di pa sila tapos mag-harvest. So in-harvest pala to siya umaga. So hapon na ngayon. So ngayon na kami dumating. Yan, nakiki-harvest lang kami. Dumaan lang actually. Dumaan lang kami dito. Sabi naman ni yan yung may-ari na pwede naman daw kuha ng mani yan. Tulad nito, oh, maraming mani oh. Yan, ganyan. Tulad na yan, maraming mani yan oh. Meron pa yan. Kita mo? Diba? Winter kasi ngayon kaya madali lang natuyo yung mani. Kaya ganyan. Kika-harvest po yung mga kasama ko. Ayan. Yan, yung mga mahirap na kuan. Ito pagkatapos po to ng harvest yan. Yan. Ano ba ditong mani? Yan, ito may mani pa oh. Yan. Ito oh, tignan mo oh. Oh, tignan mo, isang pungpong pa naman eh. Sipin mo. Oh. Oh, meron pa oh sa lupa. Yan. Hala, ito oh, marami. Hala. So, ito po, mani. Ang dami. Ang dami ng mani. Uy, walang plastic. Yan, lagay natin sa sombrero, guys. Yung mga mani.
Ayan. Wala akong plastic eh. Ito, ang daming mani pa oh. So yung tawag pala nito, hagdaw. Hagdaw po yung tawag nito. Sobrang dami. Hindi po siya na-harvest. Yan. So, madami pa dito. Ano oh? Ang daming mani. Nanguban. Yan oh. Hagdaw po sila ng mani. So ganito po sa Taiwan. Pagkatapos ng harvest ng sasakyan, pwede na po kayo ang mag-harvest. Yan. Sobrang dami ng mani. So ito yung mga friends ko. Ito yung mga friends ko na malakas maghagdaw. Yan. So ang daming mani. So guys, shout out sa may-ari ng farm, no?
Mamaya dalhin tayo sa kwan.
So ganito yung kuan.
Andrew.
Oh.
Mamaya dalhin tayo sa
Yan, nakikihagdaw po kami. Yan. Ito oh.
Tanukin natin mamaya sa kabila.
Ang dami yan. Ang dami talaga. Fresh na fresh pa naman. Yan. So yung mga kasama ko, ang galing nila kumuha ng mga mani. So ang oras na pala ngayon, mag alas 4 na. Yan. So yung ibang mani yan oh. Yan, nadadaanan ng mga traktura. Hindi kasi na-harvest ng maayos. Yan. Yan, yung friend ko helmet na talaga. Diyan na.
Pwede. Uy mo sa ni Andrew
So yan. Yung friend ko, ayan, nagpapa-video siya. Doon kay ko ano, yalong ba? Siya na pahawakin mo.
Ikaw na video sa akin.
Tangin na to. Yan.
Namulot ako ng mani.
Yan. Yung friend kong namumulot ng mani. So yan. Ayusin natin.
Ah, alam ko mamaya kung bakit kay huli ng kulit mo ka. Wala kay helmet. Di man,
Hindi kasi nakaayos kaya ganyan. So sobra ring init, no? Alas 3 na ngayon. So winter na pala dito sa Taiwan. Yan. So pakita mo yung mga mani. Pakita mo. Yan.
Ito, una na ako.
Yan oh. Nakakuha rin siya ng marami. Yan. So yung nilagyan namin mga helmet na pala. Yan. Nakika-harvest lang kami. Kahit isang plastic lang. Okay na. Diba? Nakika-harvest ka lang eh. Yan.
Ito, arito.
Yan. Ayan, ito isa. Ayan. Yes, ayan, harvest lang. Yan yung friend ko na si Musa.
Ay, sige, storya po.
Ayan. Pakita nga yung kuha mo naman eh. Yan, ang dami niya ng kuhang mani. Yan, nalalagyan oh, diba? Yan. Magaling siya kumuha ng mani kasi may farm sila dun sa Pinas.
Dito, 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 dito,
Taga kuan siya, taga Ormoc. Yan. Kapag taga Ormoc, malakas kumain ng mga mani. Yan, katulad yan, oh, ang dami pang mani, oh.
Tawa mong tarungan mo.
Yan, dami, oh. Yan, madaming mani. So, thank you for your watching. I hope you enjoyed my video. Bye-bye.